Ito naman yung ating mga benepisyo na maaaring ibigay sa pagiging miyembro bilang self-employed sa SSS. Sa pinakamababang contribution na 570 per month up to 4,230 per month na contribution, eh maaari na silang tumanggap ng iba't ibang benepisyo na ibinibigay ng SSS. We'll just provide the overview sa ngayon, but we will discuss it in detail. So meron tayong walong benepisyo na pwede nilang makuha sa SSS. Una, yung retirement benefit. Ito yung when you reach the age of 60 and with at least meron kang 120 na na-cover na contribution or na-accumulate na contribution. On the average, ang ating mga pensioners, tumatanggap sila ng 4,941. Now, for disability benefit naman, yung merong at least 36 contribution, on the average, tumatanggap ang ating miyembro ng 4,655. Now, for death benefit, kung sakali man na pumanaw na ang ating miyembro, yung kanyang mga nai-report na beneficiary, eh maaaring tumanggap ng average of monthly pension na 3,999. Now, for funeral benefit, ito naman yung ibinibigay natin para dun sa gumastos sa pagpapalibing ng ating miyembro. It's a one-time grant na ibinibigay natin kung meron kang at least one contribution. On the average, ang pwede mong matanggap is 22,579. Now, for those members naman na nagkasakit, maaari rin silang tumanggap on the average ng 8,589 na lump sum worth of benefit kung sakaling nakapaghulog sila ng at least tatlong contribution for the past 12 months. Now, para sa ating mga babaeng miyembro na self-employed, maaari rin silang tumanggap on the average ng 39,513 na lump sum benefit. Now, for EC benefit, ito naman yung ating mga benepisyo na ibinibigay kung sakali man na ang kanilang pagkakasakit or pagkadisgrasya or maaring pagkamatay is ang dahilan ay work-connected o may kinalaman sa kanilang pagtatrabaho. So meron din silang additional benefit na matatanggap mula sa employees compensation. On the average, ang mga benepisyo na maaari nilang matanggap ay 4,876 for EC death, 6,075 naman for EC disability monthly pension. Meron ding one-time grant of 30,000 for EC funeral benefit and 8,638 naman para sa EC sickness as a lump sum benefit.
Now, para sa ating mga pensyonado, yung mga ating retiree pensioners, maaari rin silang mag-pension loan sa atin. And doon sa mga miyembro man naman natin na actively nagbabayad pala ngayon ng kanilang contribution at hindi pa retired, pwede rin silang mag-member loan or salary loan sa SSS. Now, we'll discuss ano ba yung benepisyo na maaari niya matanggap unang-una para sa retirement benefit. So, as mentioned, ito yung mga miyembro natin na nakapaghulog ng at least 120 contributions or higit pa. Maaari silang tumanggap ng at least 2,200 na monthly pension at sa ngayon, ang ating retiree pensioner, ang pinakamataas na tinatanggap ng ating retiree pensioner is 19,634. Ibig sabihin, when you contribute now bilang self-employed member, you save for your future. And when you save, we invest, SSS invest your contribution, and then later on, sa ating pagtanda, we prosper because of the monthly pension that we receive from SSS. Bukod pa dyan, every December, merong natatanggap na 13th month pension ng ating mga pensyonado, katumbas ng halaga ng kanilang monthly pension. So, it's about time for us na sa simula pa lang ng ating membership, eh, maging active na tayo sa pagbabayad ng ating contribution. Now, sa gayon, later in life, meron tayong maaasahang benepisyo mula sa SSS. Ang ating next naman na benepisyo is disability benefit. Ito yung benepisyo na ibinibigay natin kung sakaling ma-disabled or magkaroon ng disability yung ating mga miyembro. Maaari silang tumanggap ng at least 2,000 na halaga ng benepisyo to a maximum of 18,094 per month, depende po sa kanyang hulog. Dapat yung miyembro natin para makapag-avail ng ganitong monthly pension, eh meron po siyang at least 36 na contributions or higit pa. Sa ngayon, ang average na tinatanggap ng ating mga disability benefit pensioners eh 4,655. So not bad. Kumbaga, malaking tulong na rin ito para sa ating mga miyembro na nag-disable para tustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan sa buhay. Moving on, yung next benefit natin is para naman sa mga miyembro na namatay, para sa kanilang mga naiwan na mga beneficiary, pwedeng yung kanyang asawa, yung kanyang anak, or kung single pa yung member, pwedeng yung kanyang magulang. So sa ngayon, ang minimum monthly pension natin for death benefit ay 2,000 pesos to a maximum na 19,100 pesos. Ito yung tinatanggap ng beneficiary ng isang member every month kung siya yung asawa ng member. So meron tayong mga qualifying conditions na tinitignan para mag-qualify yung ating mga beneficiary for this benefit. On the average, ang tinatanggap ng ating mga death benefit month pensioners is 3,999 monthly. Next naman natin is the funeral benefit. Ito naman ang benepisyo na ibinibigay natin sa mga gumasto sa pagpapalibing sa miyembro. From the minimum of 12,000 to a maximum of 60,000, depende sa contribution ng miyembro. Kung may isang contribution lang, maaaring nasa minimum siya, that's 12,000. Or kung meron pang higit na contribution, on the average, pwedeng tumanggap yung nagpalibing or yung gumasto sa pagpapalibing ng 22,579. So, napakadali na rin mag-file ng benepisyo para dito sa funeral benefit. Ginawa na rin nating online yung pagpa-file ng benepisyo para dito. Para sa gayon, mas madali at mas simple yung pag-claim ng mga benepisyo. Susunod is yung ating sickness benefit. Ito naman is para doon sa mga miyembro natin na actively nagbabayad sa ngayon na nagkasakit. For our self-employed, pwedeng magkasakit ka during your self-employment or maaring hindi naman siya related sa iyong ginagawang trabaho, pwede ka pa rin mag-claim ng SSS sickness benefit. So at least dapat meron kang tatlong contribution for the past 12 months and maaari kang tumanggap ng minimum of 180 depende sa hulog to a maximum of 72,000 sickness benefit. On the average, ang tinatanggap ng ating mga miyembro na nag-a-avail ng ganitong benepisyo ay 8,589. So pinasimple na rin natin yung pag-avail ng sickness benefit dahil ito pwede nang gawin ng ating mga self-employed members online. Mas madali na yung pagpa-file, mas pinasimple na natin yung pag-upload ng mga dokumento. Moving on, ito namang ating next benefit is para sa ating mga babaeng miyembro na nabuntis at nanganak. So maaari siyang tumanggap ng at least 3,000 to a maximum of 80,000 pesos maternity benefit na dapat meron siyang at least 3 contribution for the last 12 months. On the average na tinatanggap ng ating mga members sa maternity benefit ay 39,513. Ito ay related dun sa batas ng Expanded Maternity Law na binibigyan natin ng 105 days na maternity leave benefit yung ating mga babaeng miyembro.
Next is yung ating employees compensation benefit. Ito yung pinagkaiba ng self-employed membership natin na benepisyo sa ibang membership na katulad ng, let's say, sabihin natin voluntary membership. Ano ba itong voluntary membership? Sila yung mga miyembro natin na dating nagtrabaho or employed members na tumigil na sa pagtatrabaho at gusto magtuloy ng kanilang paghuhulog, pwede silang makover ng SSS bilang voluntary members. However, kung yung ating miyembro naman ay mayroong sariling pinagkakitaan, ang kanyang dapat na membership type ay self-employed. Bakit namin sinasabi na dapat tama yung kanyang membership type? Dahil may mga benepisyo na ibinibigay natin depende sa kanyang membership type. For this case, for our self-employed members, qualified and coverable sila ng Employees Compensation Program. Ito yung program na ibinibigay ng gobyerno para sa mga miyembro natin na maaring nagkasakit, na disable or namatay dahil sa kanilang ginagawang trabaho or self-employment. So meron tayong binibigay na Easy Death Benefit, pwede ring Easy Disability, meron din tayong Easy Funeral Benefit at Easy Sickness Benefit para sa ating mga self-employed members na maaaring nagkasakit or nagkaroon ng pagkabalda or pagkamatay because of their self-employment. So, the average ang natatanggap ng isang miyembro natin for Easy Sickness is 8,638. Para naman sa mga monthly pension sa Easy Disability, 6,075. And for Easy Death Pension, 4,876. Now, para naman dun sa gumastos sa pagpapalibing ng miyembro natin, meron din siyang 30,000 na funeral benefit na ibinibigay ng EC para dun sa gumastos sa pagpapalibing ng ating miyembro. Next is yung ating member loan. Ito yung pribilehiyo na ibinibigay natin sa mga self-employed members natin na naguhulog actively for the past 12 months, yung merong 6 contributions for the past 12 months, and at least sa buong contribution nila, meron silang 36 na contribution. Maaari silang makautang ng at least 3,000 to a maximum of 40,000 pesos. And ang average na salary loan na ibinibigay natin sa ating mga miyembro ay 25,546. Ang pagpa-file ng salary loan natin is online na. Sinasabi natin na 5 click lang, approve or filed na yung salary loan mo. And then by the next 2 to 3 days is makikredit na din yung iyong salary loan proceeds sa inireport mo or yung ninominate mo na bangko o disbursement account.
Next natin is yung pension loan. For our pension loan, ito naman yung mga ibinibigay, yung pribilehiyo na ibinibigay natin para sa ating mga retiree pensioners. So, kung sakaling may biglaan silang pangangailangan, maaari silang umutang ng at least 6,600 to a maximum of 200,000, depende sa kanilang monthly pension. And then on the average, ang naiutang ng ating mga pension loan pensioners na nangutang under pension loan ay 45,763. Maaaring mag-file ng pension loan online dahil mas pinasimple na natin yung pagpa-file ng ganitong pribilehiyo. 7 clicks lang, approve agad yung pagpa-file ng pension loan. Or kung sakali man na hindi siya makakapag-file online, yung ating mga branches naman ay handang tumulong para sa ating mga pensioners na makapag-file sila online.